Okay na yan, Rosette. Maganda ang ano.
Sobrang bagay nga niyan kasi ang ninipis ng hita mo, oh.
Binibidyo ka pa.
<laughs> Yung mga kasamahan mong hirap na hirap mamili ng sandals sa Ayala Malls.
Ang ganda, ang ganda.
<laughs>
Rosette, maganda ang pagka-design.
Nga, yun na nga lang, oh. Ang nipis ng mga bibintian eh.
Ano, maganda pati yung takong.
<laughs> Ang nipis ng binti eh, ayaw pa eh. So guys, nandito kami ngayon sa Ayala Mall, Serene, sa Tagaytay. At dito po siya nag-birthday. Siya po ay talaga namang nag-iintay pa ng maraming bisita. <laughs> So guys, andito lang naman ako sa yaman-yamanan sa Ayala Mall sa Tagaytay. Yun lang naman, tingnan nyo naman. Kundi mag-divide pa kami dahil birthday ni Ate Rosette, divided by 2. <laughs> Yung kakainin namin dahil napakamahal, hanggang ano lang kami, arroz caldo talaga ng boot. <laughs> So andito kami ngayon sa Savory. <laughs> So ayun guys, soon po ay kami na pong Gora Leeps ang kakain dito. Kami pong apat. Sa ngayon po ay libre muna ni Ate Rosette. Ayun guys, ang mahal pala dito eh. Kasama ko ang family namin. <laughs> Guys, ang mahal pala nito sa Tagaytay, 100. Ako'y sanay sa bukong tiglilima ng buot. Huwag kayong mag-alala at sunod na kaming kakaing apat sa mamahaling restaurant. Kaya suportahan niyo kami palagi at maraming salamat sa supporter, viewers at followers. Diyos ko, kung wala kayo, wala kami dito sa katatayuan naming ito. Maraming salamat po. <laughs> Hi guys! <laughs> Hi! Yeah, birthday po kasi niyan talaga. <laughs> 18 years old. <laughs> So guys, kamustahin niyo naman yung bao kong buhok, bunot, Norwax na lang kulang. Ang mahal-mahal dito ng mga pagkain, no? Pag uwi naman, itlog lang. Diyos ko, nandito sa loob ng mayamang restaurant. Sanay lang naman sa arroz caldo, guys. Pag uwi, itlog na lang ulit. <laughs> Nakakaraan, ikaw ang kasama. Walang mapanlamang dito. Dapat lahat tayo kasama. <laughs> Dito ang mami mo, si Mami Els. <laughs> Ito ang ina nyo. Ayan. Say hi. Kasi kayo, ang dami niyong business, kaya naiiwan kayo. <laughs> Pala ang may birthday, birthday girl. Tingnan naman ang pagkain din eh. Napakasasarap. Sa susunod, eh, kami ng apat ang makakakain sa ganare. Kami ng apat ng Gora Leeps, guys.
Yes.
Happy birthday ulit, Diyos ko! 18 years old ka na ngayon. Pagpalain ka ng Panginoon. <laughs> Sana magka-jowa ka na, yung wish ko. Wow! Tingnan niyo naman kung bakit hindi mamahal dito ang pagkain. Isang buong manok eh. Pwedeng-pwede naman katayin ang mga alaga ni tatay sa amin at lagi namang kaagaw pa sa bigas. Mga patuka.
Hindi na kinaya eh. Sa pag-iintay kay Kuya Toto, eh, nakadikwat ng kaunti. Magaling si Nini. <laughs> Alam mo, sabi Kuya Toto, intayin ka daw at magpapapicture pa gawa ng pagkain na hindi na nakatiis, nakadikwat ng kaunting fried rice.
Busog na ako. Tingnan mo anong oras na. Oh, 12 ano na.
<laughs> Dikwat na eh. Are, umagahan ko, are. At sabi baga naman ng mga are, yung paalis na daw.
Oh, di ba?
Diyos ko, yung pala pumasok pa ng Subic at Bulalakaw.
Kaya kainin na lang yung ano tawag doon, ensaymada na lang.
Ang sasarap ng ulam ngayon. Bago pag-uwi ng buot, eh, itlog laang na naman. <laughs> Itlog na naman. Dahil kami umay na umay at lungad na lungad sa dami ng pagkain, kaya naman kailangan namin ng purple ice cream. <laughs> Ano ba? Ano ba yan? <laughs> Hello po. Say hi, Ate Giselle, kahit stress. <laughs> Sabi ko nga eh, kung kasing ganda mo ako, 5 lalaki ako magpapakasal. Sa 5 lalaki. Eh kasi, lato-lato ang tumubo. <laughs> Lato-lato ang tumubo eh. Walang hiya. <laughs> Laking pasasalamat ko na lang din at ako'y lalaki. Kung hindi at kasing ganda ako ni Ate Giselle, 5 lalaki ang papakasalan ko. Total lahi dilaang naman namin. <laughs> Tatay Pilis. <laughs> Ayun, tingnan niyo, lungad na lungad kami eh. Oh. Di na labis na labis ang mga kutsara at tinidor. Samantalang sa amin, pagkakapunta sa kahanggan, hindi na napapabalik. Kaya kailangan sa amin may mga tali ang kutsara at tinidor. <laughs> Si ina, galit na galit na ang aking ina. Kung saan daw ako nagkakape na nagkakapit bago iniiwanan ng mga tasa-tasa. Hindi na nga ako nagkakape. Boy, ako pa yung nasisisi. Simula noon, nakatali lahat ng kutsara namin. <laughs> So guys, aalis na kami. Nabusog na eh. Lungad malala oh. May take out pa. Diba? <laughs> Tara, iihi tayo. Hi guys, Cisco. Nabusog din.
Yan o, ano na yun, oh.
So guys, nandito kami ngayon sa Fantasy World ng Lemery, Batangas.
Ano yan, mga
<laughs> Guys, napakaganda. O, tingnan nyo.
Oh, nakita mo?
Wow, andito kami ngayon. Ayan.
Ibig sabihin, anong laman nun sa loob?
Napakaganda.